What's up, Yutong? It's your boy Yek Yek, at ngayong araw na to is pag-uusapan natin kamusta ba ang pagpaparehistro ng ating mga motorsiklo ngayong two thousand twenty-four, no? So May twenty-four nga is nagpa-register ulit ako ng aking motorsiklo, and meron akong bagay na gustong i-share sa inyo na alam ko is mapapakinabangan nyo to at syempre mapaghahandaan nyo sa susunod na pagpaparehistro nyo, no? Bago natin simulan ng video guys, kung gusto niyo yung mga gantong topic, mga gantong video, paki-like ang ating video at syempre subscribe na kayo sa aking channel and share nyo na rin sa mga friends nyo na mayroong mga motorsiklo. Okay, so storyline nga, May twenty-four, nagpa-register ako ng aking motor. Expiration pa naman niya is June. So wala pa namang June, pwede pa sana, pero syempre iba na rin yung wala ka nang iniisip. So yun nga, ang storyline is pumunta ako sa L T O, ibinigay ko yung mga papers ko, yung aking O R C R sa kanila, and na-request nila ako na kumuha ng insurance and then magpa-emission test. After nun, balik ako sa kanila at ibibigay ko yung papers sa kanila. So kumuha ako ng insurance, nagpa-insurance ako. Ang binayaran ko dun guys is seven hundred fifty pesos. Depende sa kumpanya o depende dun sa nagbibigay ng insurance kung magkano yung bayad nila. Okay. Ang next ko naman na ginawa is pumunta ako sa emission center at nagpa-check nga tayo ng ating motorsiklo. Goods lahat guys until binusina nila yung motor ko. So hindi ako aware na bawal pala yung loud horn na more than one hundred fifteen decibel. Okay. Pero may exemption pala guys yon. Kung gusto mo ng loud horn, kailangan meron ka ding stock horn para daw iwas huli. Okay. At dapat meron kang switch kung saan pwede mong i-switch yung loud horn mo, pati na rin yung stock horn mo. Yung horn ko kasi, honk talaga siya. Kapag pin-, pagka binusina mo yung motor mo, honk talaga siya. Honk, honk, parang ganun. <laughs> Yung stock ko naman is pip, pip. Ganun siya. So, ang sabi ni, um, emission center sa akin, hindi pe pwede yung horn ko, so kailangan magpalit ako ng stock or tunog stock na horn. Yung pip, pip. Okay? So, yun nga yung naging struggle ko nung araw na yon at kumain din yon ng one and a half hour kasi nagpalit pa nga ako ng aking loud horn. Mangyari kasi is nangunguna yung horn ko kaya bumili ako ng snail type na horn, yung M O C C. Yun na nga, at nung chinek nga nila is hindi nga daw pwede yon horn na yon at kailangan magpalit ako ng stock horn. Okay? So yun yung update guys. Hindi pwede yung mga loud horn natin. Meron silang memo na ibinaba kapag more than one hundred fifteen decibel, parang tambucho lang. Diba? Hindi ko alam kung applicable to sa ibang L T O, pero dito sa Tarlac ganun. Pag more than one hundred fifteen decibel yung kanyang ingay guys, bawal. Yung mga loud horn, yung mga naka snail type horn, bawal. Okay? Not unless meron kang switch para palitan yung loud horn mo sa stock. At ang good news is, nagawa ko na yon. Okay? Pagkatapos ng video na to guys, ibibigay ko sa inyo yung diagram kung paano ko ba ikinabit yung loud horn ko at saka yung aking stock horn na hindi sila magkasabay na bubusina. Pwede nyo silang pagpalitin, no? Kung wari, gusto, nasa highway kayo, mabilis ang takbuhan nyo, gusto nyo medyo marinig kayo ng mga, uh, ino-overtake nyo na sasakyan, loud horn ang gagamitin nyo, switch nyo lang yon, loud horn na siya. Kapag medyo, ano, medyo okay naman yung takbuhan at hindi mo kailangan ng loud horn, pwede mo siyang i-switch sa stock na horn. So ituturo ko yan sa inyo guys sa susunod na video, no? Tapos bago ko tapusin tong video na to guys, i-reveal ko na sa inyo magkano lahat ang aking ibinayaran sa pagpaparehistro ng motor, no? <clears throat> Sa insurance, nagbayad ako ng seven hundred fifty pesos. Again, depende ito sa kung anong kumpanya ang inyong kukuhanan ng insurance. Meron akong naririnig na more or less four hundred pesos lang, five hundred, six hundred, and yung sa akin nga is seven hundred fifty. Okay? And then sa emission naman, ang binayaran ko is five hundred fifty pesos. And then nung ipinasa ko na yung paper ko sa L T O, ang binayaran ko is three hundred twenty pesos. So seven hundred fifty plus five hundred fifty, magkano na yon? one thousand two hundred, one thousand three hundred plus three hundred twenty pesos. So ang total niya is so more or less one thousand six hundred pesos ang aking nagastos, no? Ngayong year two thousand twenty-four yan.
So hanggang dito na lang guys ang video ko. Maraming salamat sa inyong panonood. At again, sa susunod na video guys, ipapaliwanag ko sa inyo yung diagram, paano ko ginawa na may switch yung aking loud horn at yung aking stock horn na hindi sila magsasabay. Okay, paki-like yung video, subscribe sa aking channel, at syempre kung sa YouTube, sa Facebook mo to napapanood, paki-follow na rin ang ating page. Okay, salamat. Bye-bye.